Nandito na kami, palabas na kami kanan. Sige. Ano ba si Haring Mangga? Oo. Ah, King Mango. There's the King Mango. Sir, papark lang. Kain muna kami. <laughs> Ayun, ah, andito na tayo sa Bida ang Saya. Ay. Ayun, at uh, good afternoon po sa inyong lahat. Ah, good afternoon dyan ay. Ayun, at uh, good morning po sa inyong lahat.
Good morning po.
So, ayun, ano, first day po natin ngayon dito sa Pilipinas. Na Yuki chan, first day na.
Yes.
So, dito na po kami dumiretso ni Yuki chan sa motel, no? Dahil po kahapon, dahil po kahapon, tutumate na eh, baby. <laughs> Wait lang po. Ayan, uh, dito na po kami ni Yuki chan dumiretso sa hotel, no? Sa motel, no? Dahil po kahapon, no? Uh, pag, pagbalik po, pag, paglapag po namin dito sa Pilipinas, sobrang pagod na po kami ni Yuki chan. Ne, sugoi, sukaratan, eh.
うん、疲れた。
Oh, grabe po dahil umalis kami ng bahay alas tres ng madaling araw, no? Pagkatapos nakalapag po kami rito sa Pilipinas, seven forty-five na po ng gabi. Ne, Yuki chan, seven forty-five siya, P M.
うん。そう、seven forty.
So yun po, kaya, tapos traffic pa po sa Manila, no? Kaya yun. So Yuki chan, so far, wow, what are the culture shock that you've experienced yesterday?
First, first, toilet line.
Ah, toilet line, ne?
Toilet line.
So, nande.
Ignore.
<laughs> So, hindi mo...
あの、あの、ゆきちゃん、next, next, waiting でしょ。
Ah, go ahead. Ah. Ah.
Then, あ、ゆきちゃんの、ゆきちゃんだ。Next, ゆきちゃんだ。
Ah, ah.
で、waiting. そしたら、another girl, あの、woman coming.
Ah. Ah.
Then, standing before, あの、front.
Ah.
で、え ?What?
Ah. Stood in front of you.
そうそう、What?
Mm.
Why?
Ah.
で、ゆきちゃん。
Ah.
Then, ジェスチャーあるよ、ゆきちゃん。
Ah. Ah. Ah.
Then, でも、nothing. Then, go だよ。Then, next, next, ゆきちゃん。
<laughs> Ah.
So, it's okay. Then waiting.
Ah, ah, ah.
Next girl.
Ah.
Go だよ。
Bata, bata.
Why?
Mm. <laughs> Then,
Then next ゆきちゃん。
oh, so,
Then another girl は waiting. So good girl.
so, so two, two girls bad na.
そう、そう。
Mm.
だから、あの、maybe ゆきちゃん Japanese だから、あの、何うん、ばあの、making fun of me だよ。
Mm. No, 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 no. Ano, aruyo? Sorry.
そうなの。
So, ayun po, yung unang-unang experience ni Yuki chan, no, sa, dito sa Pilipinas. Yung ino-overtake siya sa pila sa C R, no. Sa airport pa po yan, no. So, sabi ko sa kanya, pag ano, wag niya na lang pansinin dahil wala eh. Wala namang sense kung makikipag-argue ka pa o makikipagtalo ka pa. So, ayun, si Yuki chan po medyo nabubuisit dahil nga, syempre po, no, ibang-iba po kasi talaga sa, sa doon po kasi sa Japan, no, wala namang ganun, no, yung talagang unahan ka. Kumbaga, hindi, ako hindi ko pa po na-experience. Siya rin siguro, hindi niya pa rin, hindi niya pa rin na-experience. So, yun.
そう。
Yung pa lang yung una. Pangalawa, second,
Second, second は、あの、bike、あの、motorcycle。
sa baby hero na.
そう、baby いるよ。えbaby いる。
<laughs> <laughs> So, nagulat po si Yuki chan kahapon, no, dahil yung mga motorcycle, mga, mga motor, no, talagang singitan na singitan na gano'n.
すごい。
Yung iba pa, merong hawak-hawak na baby sa gitna. So, yun, yun po isa sa akin na culture shock ni Yuki chan. Tsaka, and then, it's already eleven, but, uh, uh,
そう。Late time でしょ。でもたくさん people, lot of people, あの、wake up and then moving.
hmm. So, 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 hindi, hindi po isa sa ikinagulat ni Yuki chan kahapon, no, habang nasa loob kami ng sasakyan, sabi niya, sabi niya, it's already eleven, eleven na, ba't ganun, ang dami pa rin tao, sabi niya ganun.
びっくりだよ。
Sa Japan, sleeping time na to, ne? Japan, sleeping time na, sore.
うん。
So, yun.
And, and, あの、lots of horn.
So, ayun, yung papala isa yung tutu, tit, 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 tit.
ペ ペペペペペ。
Sabi ko sa kanya, normal lang dito. It's normal here in the Philippines.
えーそう、ゆきちゃん、Why?
Because in Japan, nai desho. <laughs> Almost nai desho.
ペペペペペペペ。Hurry up, hurry up.
So, hurry up kita na.
うるさい。
<laughs> Ne, baby. Ne, baby. Uh, say hi to them, baby. Uh, kahapon po, grabe, grabe yung ano ni Yuki chan, yung toyo niya. Ni Yuki chan, bad mood ne, Kino.
はい。そう。
Yuki chan, sobrang pagod po kasi.
Tired だから。
So, yun, sobrang pagod. So, ayun nga po, no, ano, Yuki chan, first time, di siya?
うん。
Ano, vacation with Riri chan, eh.
そう、大変。
So, mahirap po. Mahirap pala, mahirap pala yung may kasama kang baby, no? Talagang alagain. Pero ngayon lang naman to. Tingin, tingin ko pag tagal-tagal pa eh, pag paglaki-laki pa ni Riri chan, magiging madali na ang lahat. Riri chan! Riri baby Riri chan. So, paano po? Inintay lang po natin yung sundo natin. Pagkatapos, lalabas na tayo. So, marami pa po tayong gagawin, no? So, marami pa pong ma- may experience na culture shock to si Yuki chan sigurado.
そ
Ne, more, more, more culture shock coming tayo.
う。うん。
Ne, prepare yourself, ne.
Maybe, maybe. うん。
Ne. So, sa ngayon po, hintayin lang po natin yung ating um, sasakyan. Pagkatapos, kailangan ko pong mag-renew ng lisensya. Ne, ano, license renewal.
そう。
So, kailangan ko po kasi mag- ma-renew yung lisensya ko para po makapagpasyal-pasyal tayo rito. So, so paano? Mamaya po ulit. Bye!
Bye.
Riri chan! Riri chan, bye-bye!
Bye. Bye.
Riri chan, bye-bye!
Bye bye.
Bye-bye! Gagalit. <laughs>
<laughs>
Mm. Bye-bye!
Bye bye. みちゃんかわいい。
Mm. Hey, Riri chan. Riri chan. Riri chan. Riri chan. First time na eh. Riri chan. Riri chan na. Riri chan. Sleeping desu ka? Awake na. Awake. Awake. Awake, Riri chan. <laughs> Parita ne. Hi, Rei-chan! Hi, Yuki-chan! Hi! Doko iko?
Philippines.
Nani suru?
Pasyal, pasyal.
Mada wakaranai ne. <laughs> Ne. Dekinai swimming ne. Riri-chan iro kara ne. Let's go! Do, Yuki-chan. Atsui desho?
暑いじゃん。
Japan wa?
寒い。
Iya desho, Ne.
すごい寒い。
So yun, uh, touchdown na. Tara, gutom na, kumain tayo. Iyo, iyo. Iyo, iyo. Saan, saan kayo banda? Kung nakita niyo na kami? Nandito na kami, palabas na kami kanan. Sige. Saan ba si Haring Mangga?
I better love that umbrella like it's like.
Nako. Ah, King Mango! There's the King Mango. <laughs> Hey! King Mango! <laughs>
Oh.
Yeah.
Ano to? Handa ka na?
Oy! Ang laki, ang tangkad mo na, Wax, ah.
Handa ka na?
Limang taon lang yun, ah.
Handa ka na?
Ang laki ng hinaba mo, ah. <laughs> Tara na! Ah.
Umiyak, umiyak.
Ah, ah.
Oy, dalhin niyo to.
O, ikaw, tigis tayo.
Ako na, ako na to.
Dun si dun.
Saan?
Bakit tayo ng ano ah?
Nag-hi na ba kayo kay Tita Yuki mo? Yung ano, Wax?
What?
Nag-hi ka na kay Tita Yuki mo?
Pagod mo, pagod na.
Sugoi di siya. Kaya mo gusto na eh. Laki daw ng tinangkad mo, Wax?
Naka-on to?
Ano ako niyan?
Ito mo yan, guys. Talunin natin yan.
Ganun mo konti. Yan.
Ayan. Talunin natin yan.
Natalo mo na ba yun?
Ayaw sumama.
Hindi pa.
Ayaw sumama.
Ayaw makipaglaro eh. Takot eh.
Ay, magsas magsasayang daw kasi siya sa'yo ng lakas.
Riri. Ah.
<laughs> Ayaw, ayaw makipaglaro.
Wala pa siyang time. Riri.
Picture ako. Picture ako nga kayong tatlo, apat, dali.
Ano, ano?
Ito.
One. Tangkad mo na, Wax, no?
Haba ng hinaba eh, no?
Ang laki ng hinaba mo.
Ano to?
Sino, sino?
Dati wala ka pang, dati wala ka pang sandangkal eh. Ang laki rin ng kamay ni Joaquin pala, oh.
Wala.
Hindi, pero lalaki pa to, koy. Ng kamay ni Joaquin.
Haba pa yan. Haba pa ako.
Pati yung mukha mo, tangi.
Hmm, okay lang. At least matangkad.
Ano si Riri Chang?
Ay, malalaman kung poste.
Ayaw nga sumama eh.
Papayakin pa yung bata, oh.
Six months lang yan, koy.
Six months na yan.
Hmm. Wala pa, napakalamig eh.
Gano'n ganyan na. Mapapatanggal ka ng jacket dito. Ito dami na nanonood ah.
Hindi na namin kailangan ng passport, Digong, no?
Bakit? Sabi niyo na!
Oo nga, hindi na kailangan, no?
Ah, yan.
Maybe really.
Ayun, at uh, naka-touchdown na po tayo sa Manila, no? Nasaan tayo ngayon?
Sa airport.
Airport pa rin, terminal.
Sa airport, oh. So, ne, yung kutsang, siguro traffic na eh. Oh, yan.
Ah, wait lang guys, tingnan ko guys.
Yan, ano po, pag, pag, kasi anong oras ba ngayon? Anong oras ngayon, Koy? eight thirty. eight forty-five. O, paglapag na paglapag na Yuki chan ngayon, nakita niya kaagad kung ano Pilipinas. Traffic. No. O nga pala, hindi ko pa, hindi ko pa napapakilala sa inyo, no? Utol ko, si Jaisel. Yan, kambal ni Rayman.
Hey guys.
Mm. Pamangkin ko.
Si Erwaki.
Yan, si Joaquin.
What's up guys?
Yan, at ang anak ng utol kong si Pilo, yan, si Makoy. Yan. Mapapakilala ko pa sa inyo sila, no, kapag ka, sa mga susunod na vlog, susunog, sa mga susunod na vlog pa natin, no. Sa ngayon, punta muna tayo sa
Jollibee.
Jollibee!
Pero guys, antabayanan nyo guys.
yan, ang tagal, tagal kong hmm.
Tatalunin natin to.
Ayan, tatalunin daw ako ng pamangkin ko, no.
Tatalunin natin yun guys.
Kung natatandaan po ninyo yung vlog natin nung nakaraan, yun po yung kausap natin si Waki. Yan, ang laki na.
Siya pala yung nagbablog. Siya yung nagbe-vape.
Siya yung nagbe-vape na so jujuntukin ng tatay niya yung juka niya.
No.
Mm.
O, yan.
Pero,
Anong palusot niya doon, si?
Ano palusot mo, Max?
ano, nasumbong ako.
Ay, hindi.
Si, si, oh.
Sinumbong niya na lang yung sarili niya. <laughs>
Lumabas kasi yung usok sa ilong niya kahit pinipigilan niya na eh.
Hindi, iba pa yun, iba pa yun.
Hmm.
Pero yun nga guys, antabayanan nyo ang laban namin ito. Pagka tinira kita ng tres to, wala ka na nagawa, paano ba yan?
Yan, yan, yan.
Eh.
Huwag mo na ituloy, Wax.
Huwag mo na ituloy.
Huwag mo na ituloy.
Nako.
Kumain na muna tayo at nagugutom na ako. Ah, ito pala, papakita ko sa inyo yung sitwasyon ngayon dito. Yan. Yan po kaagad yung naabot ni Yuki Chan. So tara, punta na tayo sa Jollibee, ne?
Jollibee. Okay.
Jollibee, miss na miss ko na mag-Chicken Joy. Let's go!
Wala saan niya?
Sir, pa-park lang. Kain muna kami. <laughs> Ayun, ah, andito na tayo sa Bida ang Saya. Yan. <laughs> Ne, ne, Waki. Tara, order tayo. A, B, or C? Oh, P, A po, P. A po, one, two, three, four, lima.
Chocolate sundae po, baka gusto niyo po.
Yeah. Chocolate sundae, Yuki Chan. Chocolate sundae.
Sunday?
Sundae, ice cream.
ジュース、ジュースは何セット。
Yuki Chan, zero there, zero.
あ、オッケー オッケーオッケーオッケー。
Chocolate, zero.
はい、サンデーチョコレート。
Mm. Mm. Chocolate ah. Ato dito ah, imamaya na yung chocolate.
後ででいい。
Pagkatapos kumain.
one thousand one hundred fifty-five.
Ah.
I receive two hundred pesos.
two thousand ten. <laughs> Ay. <laughs>
forty-five po, sir.
Thank you po. Uy, dalawang daan boy, oh. Ah, pwede.
eight hundred forty-five.
Thank you.
Thank you. For number twenty-seven na lang po.
Okay.
Maraming salamat.
Thank you.
Dede na yan, si?
Ha?
Dede siya?
Oo.
Stress. Wala na, wala na yung mga kasama natin.
Oh, ubos na? Kaya nga. Ano yun? Wala ako. Saan yung coke ko? Si Yuki kumain, konti lang.
Kumain ko.
Kanin pa, boy. Hindi na ako nakain ng gano'n. Sarap nun.
Yung gravy mo. Jollibee after five years.
Yung si Riri naman kung kailan kainan na, tsaka nagloko. Bagay, late na rin pala, nine thirty na.
Oras na natulog niya to.
Ano na?
Oras na natulog niya.
Kanina pa, alas singko, alas sais.
Ano to? Miss mo yan?
Hmm.